Pagani.
Good morning. Maayong adlaw na sab diha kaninyo mga amigo. So Portuguese video. Hmm, grabe ka Portuguese. Mamahaw dai ta. Sud-an na mo mga amigo. Diya. Ganas. Lawoy. Gilawoy nga utan. Unya gisubakag bulad. Amin ni siya. Hmm? Sawsaw sa suka. Ah.
Wa ato bang tubig kay di ka maglaw.
Halang. Gamitan nato antipara kay para di ta matunok aning kuan. Aw mabukog. Wow, nami. Mamahaw ta ninyo, mahaw. Adlaw nga Martes karon petsa sais sa bulan sa Mayo. Ulom na lang kaadlaw. Eleksyon na. Tama ba unom? Kay Mayo dose ang eleksyon. So ang uban karon kasagaran na busy karon mga amigo ang mga kandidato busy.
Ang tadi ako.
Ang uban pod karon mga tao murag kasagaran pod karon kanang di na halos mo mo trabaho. Di na halos maadto og dagat sa ilang panginabuhian kay mag-atang maghulat-hulat sa ang tawag nila tili-tili. Ah, ba naara nagpundo ra sa gawas. Mangatang sa katong nagdala og mga tili-tili. Ana na karon ang realidad diri. O bisan asa. Tas karon oh, nagkagubot sa ubos oh, naa na po'y kuan. Stop mo na. So, padayon ta. Samtang uh, well nagkaon ko, hisgutan nato ning ining aning kanang haduol na ang eleksyon ba pinili ay. Kay mm, Ang uban, magulat-ulat, magatang-atang, malingkod-lingkod sa banta, or nasa kilid kalsada, magulat sa tili-tili. Ang uban, nanghatag na nga sa pikas mo, naay gayon mo tabok sa pikas balay, moingon, wala, wala lagi ako a budget. <laughs> Ana, di ba admit daw? Ano mga? Kung kamo makabantay sa inyo hari sa inyong lugar, naay nga na ang mga tao. Nya pag-abot sa panahon, resulta na sa eleksyon, ano resulta? Na na makadaog. Katong hangol kayo tili-tili. Hangol kaayo. Unya pag-abot sa panahon, mao to'y bagot-butan. Hmm? Unya na po to'y uban, kining diehard supporters bali kanang grabe ka diehard niya sa iyahang gisuportahan nga kandidato. Unya nana gani manghatag, mapoy mo babag, ay maya iton, ay maya iton tagi, ayaw na tagay kay kanang dito na sa pikas, oh, ana ba? Kung ikaw nga sumusuporta, asa man day kutob ang imong pagsuporta, pilion na day. Nisuporta gani ka kay naningkamot ka nga modaog ang imong gisuportahan na kandidato. Kung mamalit man galing mo og boto, ay na pili ah.
Hindi ka kasi magbili ko eh.
Ha? Ay na yung pili ah.
Uy, naku ko'y bulad.
Kung mamalit man galing mo og boto, ikaw, ikaw supporters ka, die hard ka supporters, naa man na diri daghan.
Hala, wa na bulad.
Bisag nahibalo ko nga naa na dali sa pikas. Kung ikaw nga sumusuporta sa imong kandidato nga kung die hard gid ka kung magpinalitay man galing, bisa pag sa li, sa pikas na ni, ni palista, bayari o tagay. Kung nangandoy mo kadaugan sa inyong kandidato, naa naman na, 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 kuan naman na sa ato diri ah, nang inganang hinatagay, hili. Way pilion, ras up. Mo na tinuod nga ni suporta sa iyong kandidato. Dili kay kay hard supporter ka unya imo paging dauton. Imo paging ingon nga ayaw na ay, ayaw na tagay kay dito na sa pikas. Unsa pa kadaog sa imong kuan na?
Kung mudaog man galing, madumtan ka sa mga imong isig ka tao. Kung halimbawa, mudaog imong kandidato or apel di ba ka o mudaog na. Imo kang dumtan. Pulutanon ra ka sa mga marites. Die hard supporter ka sa kandidato. Politiko diri sa Pilip sa lupa sa yuta, pero
Bulod.
dili gani ka mo support sa kalihukan na sa Pangginoo, awa gihapon ka. Nimel gihapon ka, nimel. So mao to. Kay salamat kay busog na ko hapit sa akong gikaon. Ang sud-an ganas.